Magsimula tayo sa isang sitwasyon na baka pamilyar sa'yo. Nasa gitna ka ng matinding pressure, deadline sa trabaho, problema sa pamilya, ano pa ba?
Personal na krisis?
Oo, yan. At ang unang instinct mo, di ba, ay manatiling matatag. Kumapit ng mas mahigpit, magtrabaho ng mas maigi, at wag na wag ipakitang nahihirapan ka.
Yung keep it together mentality.
Eksakto. Pero base sa mga materyales na pinadala mo, may isang nakakagulat na tanong. Paano kung yung mismong inaakala mong agpapakita ng lakas, yun pala ang tahimik na nagpapahina sa'yo?
Isang napakahalagang tanong niyan para sa pag-uusap natin ngayon. Susuriin natin ang malaliman ng mga sources mo. Tatalakayin natin yung dalawang konsepto na madalas napagpapalit, ang pagiging matigas or rigidity at ang tunay na katatagan or resilience.
Okay, so ano ang misyon natin?
Simple lang, alamin kung bakit sa mundong pabago-bago at puno ng sorpresa, ang kakayahang yumuko at umangkop, yung pagiging flexible, yun pala ang tunay na sukatan ng lakas at hindi yung pagmamatigas.
Sige, gusto ko yan. Unahin na natin yung pinaka-basic. Ano ba talaga ang pinagkaiba ng dalawa? Kasi sa isip ko at siguro sa isip mo rin ang nakikinig, pag sinabing matatag, ang imahe niya na isang pader na hindi natitinag.
Magandang punto yan kasi dyan mismo dyan tayo madalas nagkakamali. Ang akala nating resilience, yun pala yung pag-double down sa mga nakasanayan natin, lalo na pag tumitindi ang stress.
Ah, yung work harder.
Oo, sa psychological terms, ang tawag dyan ay maladaptive coping. Ito yung mga strategy na parang gumagana sa simula, pero nakakasama pala sa katagalan.
Anong mga example niyan?
Basically, pag may problema, ang solusyon mo ay magtrabaho pa ng mas maigi.
Nako, parang tinamaan ako dyan.
Ang kabaliktaran niyan, yun yung adaptive coping, na siyang puso ng tunay na resilience. Dito, sa halip na mag-double down, nag-a-adjust ka, nagre-reassess.
Binabago mo yung approach mo.
Tama. Sinasabi ng research ng rigidity, yung pagmamatigas, ay lumilikha ng tinatawag na brittle inner structure.
Parang isang basaging na istruktura sa loob mo.
Oo, eksakto. Sa labas, mukha kang matibay, pero sa isang malakas na dagok lang, basag ka.
May isang analogy sa mga materyales mo na talagang tumatak sa akin. Yung skyscraper. Akala natin, yung mga dambuhalang gusali, ginawa para maging solid, di ba? Hindi gumagalaw.
Pero hindi pala.
Hindi pala, idisenyo sila na may kakayahang umindayog o sway ng bahagya.
Tama. Kung ang isang skyscraper ay ginawang ganap na matigas at walang kakayahang sumabay sa hangin o lindol, babagsak ito.
Ang lakas niya ay wala sa pagiging hindi natitinag.
Nasa built-in flexibility niya.
Eksakto. Ang kakayahang sumabay sa puwersa ang nagpapatunay ng lakas nito, hindi yung pagmamatigas. Parang sa martial arts lang, di ba? Ang lakas mo ay hindi sa pagtayo ng matigas para salubungin ng suntok.
Nasa pag-redirect ng puwersa ng kalaban.
Ganun din sa stress. Ang tunay na resilience ay tungkol sa pag-redirect at pag-angkop, hindi sa butong-butong paglaban.
Okay, malinaw na yon. Ngayon, ang malaking tanong, bakit kung mas epektibo pala ang pagiging flexible, bakit ang hirap gawin? Bakit ang default setting natin, lalo na pag stressed, ay kumapit ng mahigpit?
Meron. At ito'y nakaugat sa kung paano gumagana ang utak natin. May konsepto sa psychology na tinatawag na need for cognitive closure.
Okay, need for cognitive closure. Ano yan sa simpleng salita?
Sa madaling salita, ayaw na ayaw ng utak natin sa mga bagay na malabo o ambiguous.
Sa uncertainty.
Oo, para sa utak mo, ang uncertainty ay isang banta. Kapag hindi mo alam ang sagot, nagkakaroon ka ng anxiety. Kaya para mabawasan yung anxiety na yan, ang utak ay naghahanap ng pinakamabilis na paraan para magkaroon ng katiyakan.
Ah, okay.
Kumakapit tayo sa unang sagot o solusyon na makita natin, kahit na mali pa ito basta't maalis lang yung pakiramdam na hindi ko alam.
So ang pagiging matigas o rigid, isa siyang mental shortcut. Isang self-preservation mechanism para lang mapakalma ang utak natin sa gitna ng kaguluhan.
Eksakto. Isa siyang mabilis ang lunas para sa anxiety. Mas gustuhin ng utak mo ang isang maling mapa kaysa sa walang mapa. Kasi at least may direksyon, di ba? Kahit papunta pa sa bangin.
Grabe. At itong mental shortcut na ito, hindi lang pala ito psychological. Sabi sa mga sources mo, may mga halimbawa nito sa mga kwentong theological.
Oo, at napakapangyarihan ng mga halimbawang yan. Unahin natin yung mga Pariseo.
Okay, yung mga Pariseo, paano sila naging ehemplo nito?
Sila yung textbook example ng religious rigidity. Ang orihinal na batas ng Diyos, simple lang, malinaw. Pero sa takot nilang magkamali, gumawa sila ng daan-daang karagdagang patakaran.
Nagtayo sila ng pader ng mga alituntunin.
Oo, naging napakatigas at komplikado ng sistema nila. Kaya nung dumating si Jesus at hinamon ng mga pananaw nila at ipinakita yung tunay na puso ng batas, hindi sila naka-adapt.
Sa halip na yumuko, nabasag sila.
Tama, naging mas mahalaga sa kanila ang istruktura kaysa sa layunin ng istruktura.
At hindi lang sila, nariyan din paghahambing kina Haring Saul at Haring David. Pareho silang hari, parehong pinili ng Diyos, parehong dumanas ng matinding pressure.
Pero dito mo talaga makikita yung pagkakaiba ng rigid at flexible.
Oo nga, pakikwento. Unahin natin si Saul.
Sige.
Si Saul, malapit na siyang makipagdigma. Kailangan niya ng basbas ng propetang si Samuel. Pero hindi dumarating si Samuel.
Tumatagal.
Habang tumatagal, natatakot si Saul, nagpapanik na ang mga sundalo niya. So dahil sa takot at sa pangangailangang kontrolin yung sitwasyon, ginawa niya yung isang bagay na bawal na bawal sa kanya.
Ano yun?
Siya na mismo ang nag-alay ng handog sa Diyos. Ang paliwanag niya, "Pinilit ko ang aking sarili." Iyan ang sigaw ng rigidity. Sinubukan niyang pilitin at kontrolin ang resulta.
Wow, ang ugat talaga ay yung takot na mawalan ng kontrol. Grabe. Paano naman si David?
Dito makikita yung pagkakaiba. Si David naman, tumatakas siya para iligtas ang buhay niya. Gutom na gutom siya at ang mga tauhan niya.
Okay.
Pumasok sila sa templo at walang ibang pagkain kundi yung tinapay ng presensya na ayon sa batas para lang sa mga pari.
Pero kinain niya.
Kinain niya, bakit? Kasi naintindihan niya yung prinsipyo sa likod ng batas. Ang layunin ng batas ay para sa buhay at awa, hindi para maging isang bitag na ikamamatay mo.
Hindi niya tiningnan yung batas bilang isang matigas na pader.
Tama! Tiningnan niya ito bilang isang gabay na may puso. Naging flexible siya kasi inuna niyang tao kesa sa regulasyon.
Ang laki ng pagkakaiba, no? So kung gusto natin maging tulad ni David at hindi ni Saul, paano natin sasanayin ang sarili natin? May isa pang kwento sa sources mo na parang training ground para dito, yung karanasan ng mga Israelita sa ilang.
Oo, at ito, napakalalim na aral nito. Isipin mo, galing sila sa Egypt, di ba? Ang buhay nila doon umiikot sa Nile River.
Na predictable.
Predictable. Kung magtatanim ka, magtrabaho ka, may aanihin ka. May control ka sa sistema. Tapos, dinala sila ng Diyos sa ilang, isang lugar na walang ilog. Ang tanging mapagkukunan nila ng tubig ay ulan.
Isang bagay na hindi nila kontrolado.
At nangangailangan ng tiwala. Bale, isa itong proseso ng pagwasak sa kanilang luma at rigid na paraan ng pag-iisip.
At kasama dyan yung manna principle, di ba? Yung pagkain na bumabagsak mula sa langit.
Eksakto. At ang utos, napakasimple pero napakahirap. Kumuha lang ng sapat na mana para sa isang araw.
Bawal mag-imbak.
Bawal mag-imbak para bukas. Isa itong napakatalinong psychological and spiritual intervention. Sinasanay sila na bitawan ang pagkontrol sa kinabukasan at magtiwala na may biyaya para sa bawat araw.
Parang ang mensahe ay yung lakas na kailangan mo para ngayon, para lang ngayon.
Oo, kapag sinubukan mong i-hoard ang lakas at biyaya para bukas, nauuwi lang yan sa mental maggots, pag-aalala, pagod at takot.
Ito rin siguro ang dahilan kung bakit kahit nasa kalayaan na sila, gusto pa rin nilang bumalik sa Egypt.
May tinatawag sa sources mo na euphonious recall.
Ah, oo. Yung pag-alala sa nakaraan bilang mas maganda kesa sa tunay na nangyari.
Paano yun?
Naalala ng mga Israelita yung mga isda, pipino at bawang sa Egypt na walang bayad, pero conveniently, nakalimutan nilang alipin sila.
Nako.
Sa gitna ng nakakatakot na kalayaan sa ilang, mas pinili nila ang katiyakan ng paghihirap kesa sa kawalan ng katiyakan ng kalayaan.
Wow, dahil at least yung paghihirap sa Egypt, pamilyar.
Pamilyar, alam na nila kung paano laruin ang laro doon.
Nakakaisip tuloy ako at baka ikaw din na nakikinig. Ano kaya ang sarili nating Egypt? Yung bagay na binabalikan natin pag stress tayo, kahit alam nating hindi na ito para sa atin.
Isang lumang trabaho, isang toxic na relasyon, isang masamang gawi.
Dahil lang pamilyar ito. Ang pagiging flexible pala, nangangailangan ng lakas ng loob na manatili sa ilang ng uncertainty. Ang dami na nating konsepto, pero para sa'yo na nakikinig ngayon, paano mo sisimulang isabuhay ito? May inilatag na flexibility plan sa mga source mo, tama?
Oo, may mga practical na hakbang. Ang una ay audit of the heart o pagsusuri sa puso sa pamamagitan ng isang lament o daing.
Lament? Paano yan?
Sa kultura natin, madalas tinuturuan tayong itago ang sakit, di ba? Maging matatag. Pero ang sabi dito, ang unang hakbang sa pagiging flexible ay ang pagiging tapat. Isulat mo, pangalanan mo ang takot mo, galit, kabiguan.
Huwag i-sugarcoat.
Oo, ang pagbibigay pangalan sa sakit ay ang unang hakbang para maibigay ito sa Diyos at bitawan ng pangangailangan mong ayusin ito mag-isa.
Okay. Audit of the heart. Mahirap, pero kailangan. Ano ang pangalawa?
Pangalawa, gamitin ang the maybe framework. Kapag may problema, ang isang rigid na utak, desperadong naghahanap ng isang tamang sagot.
Oo, yung aha moment.
Tama! Pero itong framework na ito, sinasanay ang utak mo na mag-isip ng tatlong posibleng senaryo. Halimbawa, kung hindi ko makuha ang promotion, maybe pwede akong maghanap ng ibang trabaho. O maybe, pwede akong mag-aral ng bagong skill.
O maybe, ito ay pagkakataon para mag-focus muna sa pamilya.
Eksakto! Sinasanay nito ang utak mo na makakita ng mga options sa halip ng mga dead end.
Gusto ko yan. Nagbubukas ng mga pinto sa isip. Pangatlo, ang iyong community stress test.
Jethro na pumuna sa paraan ng pamumuno niya.
Ito ay dalawa o tatlong tao sa buhay mo.
Na pinagkakatiwalaan mo.
Oo, na binibigyan mo ng pahintulot na questionin ang mga pamamaraan. Sila yung pwedeng magsabi sa'yo ng may pagmamahal, "Teka, parang nagmamatigas ka na dyan."
Paano ka pipili ng mga taong yan? Kasi delikado yan, di ba? Baka maging kritiko lang.
Mahalagang tanong yan. Hindi sila basta kritiko. Sila yung mga taong napatunayan na ang kapakanan mo ang nasa puso nila. May tiwala kayo sa isa't isa.
Okay, so may Jethro Circle. At ang pang-apat, medyo counterintuitive, Sabbath as anti-rigidity. Paano naging ehersisyo sa flexibility ang paghinto?
Kasi ang sadya at regular na pagtigil sa trabaho ay isang practical na deklarasyon na hindi ikaw ang may hawak ng mundo.
Ah, okay.
Sinasagot nito ang idolatria ng kontrol. Sa bawat paghinto mo, ipinapaalala mo sa sarili mo na ang mundo ay iikot pa rin kahit wala ang pagsisikap mo. Ito ang ultimong ehersisyo sa pagbibitaw ng kontrol.
Ang ganda. So may lament, maybe framework, Jethro Circle, at Sabbath. Bukod dyan, may isa pang konsepto, yung emotional agility. Paano to naiiba?
Konektado ito. Ang emotional agility ay hindi yung pagiging emosyonal. Ibig sabihin nito, yung kakayahang kilalanin ang emosyon mo bilang data, bilang impormasyon, nang hindi ka nito nilalamon.
Okay, data. Paano yon?
May isang napaka-practical na tool, pag-label sa nararamdaman mo. Halimbawa, sa halip na isiping, "Bigo ako," sabihin mo sa sarili mo, "Napapansin kong nakakaramdam ako ng kabiguan."
Teka, parang maliit na pagbabago lang yan sa salita. Bakit daw epektibo yan?
Dahil sa neuroscience sa likod nito. Kapag sinabi mong bigo ako, kinikilala mo ang sarili mo bilang ang kabiguan. Isa itong hatol.
Ah, identity mo na siya.
Oo, pero kapag sinabi mong napapansin kong nakakaramdam ako ng kabiguan, lumilikha ka ng espasyo sa pagitan mo at ng iyong emosyon, nagiging tagamasid.
Okay, so may distansya.
Tama. At ang simpleng pag-label na yan, nililipat nito ang aktibidad sa utak mula sa threat center, yung amygdala, patungo sa logical na bahagi, ang prefrontal cortex. Nagkakaroon ka ng kapangyarihan, pumili ng iyong magiging tugon.
Wow, ang powerful ng distinction na yan. Ako ay versus nakakaramdam ako ng. Grabe. So sa huli, ang buong mensahe ng mga materyales mo ay ito.
Ang tunay na lakas, hindi parang puno ng oak na matibay pero nababali sa bagyo,
Ito ay parang isang willow tree.
na yumuyuko, sumasabay sa hangin, at dahil doon, nananatiling buo. So ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo? Na nakikinig, handa ka na bang maging willow sa halip na oak?
At para tulungan kang pag-isipan yan, iiwan ka namin ng isang huling ideya. Para maging tunay na flexible, tulad ng isang layag ng bangka na kayang gamitin ng hangin para umusad, kailangan mo ng isang bagay na ganap na hindi natitinag.
Isang anchor?
Isang anchor. Kung walang anchor, tatangayin ka lang kung saan-saan. So ang tanong ay ito, saan nakakapit ang iyong anchor? Ang pagiging matatag mo ay nakatali sa mga bagay na nagbabago, ang iyong trabaho, mga plano mo, o ang opinyon ng ibang tao?
O nakatali ito sa isang bagay na mas malalim at hindi kayang galawin ng anumang bagyo?
Ang sagot mo sa tanong na iyan ang magdidikta kung ikaw ay yuyuko o mababali sa susunod na hamon ng buhay.